Ayan na, mapagpalang araw mga idol. Ayan, for today's video ay ako ay magtatanim ng aking kamatis. At ngayon ay umaambon-ambon. Ayan. Pagkat ikaw lang ang nais makatabi, malamig man o mainit ang gabi, nais ko sana iparating na ikaw lamang ang siyang aking iibigin. Ayaw ko sa iba, sa'yo ako ay hindi magsasawa. Ano man ang iyong sabihin, umasa kang ito ay diringgin. Madalas man na parang aso at pusa, iliw sa piling ko, ikaw ay masaya. So yan na ito mga idol, yung uh, pagtatanim ng kamatis. Uh, pinapaboran tayo ng mga ambon. At medyo umaambon, umaambon-ambon mga idol. So yan, bali dinidilig ko na agad para hindi magdamdam yung uh, punla. Ako'y alipin mo kahit hindi batid, aaminin ko minsan ako'y manhid. Sana ay iyong naririnig, sa iyong yakap ako'y nasasabik. Pagkat ikaw lang ang nais makatabi, malamig man o mainit ang gabi. So ayan na mga idol, yan o, yung aking uh, yung plat, yung kama na aking uh, pinagtataniman. Sana ay iyong maririnig, sa iyong yakap ako'y nasasabik.
Pagkat ikaw lang ang nais makatabi, malamig man o mainit ang gabi, nais ko sanang parating na ikaw lamang ang siyang aking iibigin. So yan, bali nangangailangan talaga mga idol ng ano, ng uh, tubig. At mamaya yan ay mainit na naman yung panahon, ay kailangan talaga ito ay may tubig para hindi malanta yung aking uh, punla, yung aking punlang kamatis. Pagkat ikaw lang ang nais makatabi, malamig man o mainit ang gabi, nais ko sana iparating na ikaw lamang ang siyang aking iibigin. Ayoko sa iba. So yan na, nakita niyo naman mga idol yung aking ginagawang pagtatanim ng uh, kamatis. Ayan. So bali yan mga idol ay pansarili lang. At kung may lalabis, siyempre alam nyo na, kapag ka may lumabis ay may pambinta. Pagkat ikaw lang ang nais makatabi, nais ko sana parating na ikaw lang aking ayoko sa iba. Sa'yo ako Ay hindi nagsasawa. Man ang iyong sabihin, umasa kang ito ay diringgin. Madalas man na parang aso at pusa, giliw sa piling ko ako'y masaya. Ako'y alipin mo kahit hindi batid. Aaminin ko minsan ako'y manhid. Sana ay iyong maririnig. Sa iyong yakap ako'y nasasabik, pagkat ikaw lang ang nais makatabi. Malamig man o mainit ang gabi, nais ko sana. Uh, ano yan? Ibigin. Ano man ang iyong sabihin, umasa kang ito'y diringgin. Madalas man na parang aso at pusa, giliw sa piling mo ako'y masaya. Ako'y alipin mo kahit hindi batid. So yan na mga idol, uh, yun nga, uh, ayan, nakapag-time na ako ng uh, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, uh, dose pirasong uh, kamatis, ayan. At uh, ayan ang sunod. Utay-utayin natin ang pagtatanim para ayan, hindi sabay-sabay yung kanilang uh, pagbunga. Ayan, uh, so parang araw-araw, araw-araw tayo ay mayroong uh, harvesting kung sakasakali. Ayan. Yun ang aking uh, diskarte mga idol. At ito naman, ilibangan ko lang din. Uh, Kapag ka walang uh, ginagawa, ayan, ito yung aking uh, nagiging uh, libangan. Itong aking uh, munting uh, taniman. Ayan, uh, makikita nyo naman yung aking ano, nakakatuwa naman tingnan. Ayan, uh, hindi pa man siya ganun karami, pero uh, natutuwa na ako at uh, kita nyo naman kung gaano katataba yung aking uh, halaman, kung gaano kalago yung aking kalabasa. Kahit isang puno lang yung aking kalabasa, pero talagang uh, malago. Ayan, at hanggang sa muli mga idol, maraming salamat. Ayan, please like, comment and share ng aking mga video. Ayan, para naman na uh, mas maganda at mas marami pa yung uh, makapanood ng aking video. Maraming salamat mga idol. Hanggang sa muli.